Ang bigat guys. Ano kaya isda to? Ano kaya isda to? Ay putra, gigs na yan. Okay, so ready to fire na. Nice. Alright. So kasama pa rin natin siyempre ang kuya, si Ricky. At may kasama tayong bago nating katropa, si Proximo. <laughs> Doon ka sa kabila pre. Yan. Okay, so mag-inland tayo guys. Balik tayo sa inland at tayo magbangus hunting. Okay.
Sa may boards doon.
Hey, what's up happy people, and welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so andito naman po tayo ulit sa ating fishing spot sa Inland Sea. Pero andito tayo ngayon sa dead spot kasi nga magbabangus hunting tayo guys. Pero habang maaga pa, nagbe-bait and wait po tayo. So ang gamit na po natin is hipon. Nakahagis na rin po tayo doon banda sa may gitna. Okay. Isang rod lang po yung ginamit natin kasi nga may nakauna na hang dito kanina. Naglagay na sila ng mga poste ng Meralco. Okay, so mahaba yung kanilang mga ano na. So isa lang yung nalagay natin. <laughs> So maya-maya mag-jigging lang tayo doon habang naghintay tayo ng kuluan ng bangus. Sana may bangus. Okay? Kasi nga sarado na yung corniche. Wala na. Dito lang yung chance natin na makabangos tayo. Okay, start na po tayo ng jigging natin. Gamit tayo ng glow in the dark natin na jig doon. Okay. So iwan na naman natin ito yung camera natin kasi mahirap. Hindi rin tayo makakita masyado nga kasi medyo madilim pa. Okay. Ah, natanggal mo na? Okay. Ayan guys.
Laki.
Oh, ganda ng batfish oh.
Ang hirap niya.
Yan.
Ang bigat. Ano isda yan?
Panaan.
<laughs> Ewan ko.
Batfish? Ha? Batfish. Lusong na kami ni Ricky. Okay, yung kuya andun pa. Susunod lang yung kuya maya-maya. Tapos si Proximo. Andun na si Proximo, nag-bait and wait. Okay, so dito tayo guys mang bangus hunting. Sana may lumutang ngayong araw. So antabay lang tayo guys ng mga magpupusagan mamaya ng mga ano, kumpol ng mga bangus. Okay. May narinig na tayo kanina eh, kaya lang medyo malalayo pa. Ito kasi yung ano niyan, yung kantil. Nagpapaganyan ba? Andito tayo sa corner. Ayan. Ito na yung end ng kantil. So dito sa nag-iikot oh. Andyan sila mga bangus natin.
Uy, hindi po mukha. Nice one! Hindi pa, hindi pa. Yung... Asan yung ano mo?
Ang dami nadali ka ba?
Ayan na, ayan na, ayan na. Ano boy? Huwag mo nang ano yun. Tulungan natin pa para hindi na makawala. Okay. Fish on na guys. Yung, ay, pati yung pangganso. Wala na.
Oo, hindi rin dinala.
<laughs> Hindi rin nagdadala. Halang iya talaga. <laughs> Excited. <laughs> Okay guys.
Sabi ko sa'yo. Good size.
Good size, good size, good size, good size boy. Hatakin mo na boy. Kaya na yan. Maliit lang pala. Okay! One down, one down. Hindi boy.
Makawala, o makamapila.
Sandali, sandali, sandali.
Huwag mo ibaba yung buntot sa tubig para di makapusan.
Sandali, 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 sandali. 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 Tangin lang yan. Napakalikot ng animal.
Baka madali linggawi mo, ha?
Kaya nga. Ayan na.
Ayan, dali, dali, dali.
Ay, ganda.
Ay, hindi makakawala.
Tugan, yung tugan.
Hindi, anuhin mo na yung ulo.
Baka mapilas eh.
Patayin mo na. Patayin mo na muna.
Hawakan mo kuya.
Oh.
Dahil, tuwag na natin.
Baka pumuslag bigla eh, makakawala.
Tuwag na to.
Sayang.
Good size, good size oh.
Sayang.
Tuwag mo.
Good size guys.
Ang ganda ng sukat.
Woo!
Ayos lang, puro ganyan kalalaki.
Up to kuya.
Yan ang delikado.
Kaya nga.
Yan.
Oh, yun, di puga.
Yan.
Yan, yan.
Tali mo kaagad sa ano.
Eee! <laughs> Ganda ng size guys. Oh.
Ayos.
Ayos.
Tali mo. Lakas, oh.
Okay, so mag-jig muna tayo guys. Oh, grabe. Nakakagat agad ng ano ba? Daming halaan dito eh. Oh. <laughs> Ang layo nga. Ang layo. Lakas ng current eh. Buhay pa rin yung bangus natin guys oh. <laughs> Hi. Okay guys, so ito. Naka-meet naman tayo ng mga solid natin guys, ng mga katropa dito.
Pajero Club, sir. Pajero Club.
Ha?
Pajero Club.
Ah, yung Pajero Club pala. <laughs> Ito yung mga Pajero Club guys. Pero nakalibre tayo guys ng kape at saka sandwich umagang umaga. Okay. So, yun lang, nakaisa pa lang na bangus doon si Ricky. Ako naka isang strike. Hindi masyado nakabaon.
Wala. Wala tayong na tsambahan kahit lapis man lang. Manghalaan lang tayo guys. Okay? Para kahit paano may pangsabaw-sabaw tayo mamaya. <laughs> So doon tayo manguha ng halaan. Okay? So hindi ko naman dala tong video. Kasi nga baka mabasa sa may dibdiban natin. Mamaya lang. Alright. Okay guys, so woo! Tuloy-tuloy lang yung fishing adventure natin ngayong araw guys. Okay, so kaninang umaga, galing tayo sa inland. Ngayon, dito naman tayo babalik sa Alkhor, dito sa Purple Island. <laughs> Grabe. Nag-umpisa kanina guys yung fishing adventure natin alas 2 ng madaling araw. So 2 a.m. Ngayon is like 2 in the afternoon. So 12 hours na. So dito, kahit magstay tayo siguro hanggang alas 5. Kasi nga kanina doon sa inland, ang nakakuha lang sa amin, si Ricky, isang bangus. Ako, naka isang sabit sana ako pero hindi na tuluyan. Si Kuya, ganun din, zero din. So, yun ang napagplanuhan. Didiretso ako dito sa Purple Island. Sila ni Kuya at saka si Ricky baka susunod mamaya pero hindi pa sure yun. Okay. Sana makachamba tayo dito para hindi tayo bukya ngayong araw. Oh my. Parang <laughs> grabe, ewan ko na lang. 12 hours plus 3, like 15 hours. 15 hours of fishing. Sana kahit makapakuko man lang tayo. <laughs> Okay? So, samahan niyo ako guys. Tuloy-tuloy lang yung fishing adventure. Walang walang susuko hanggat hindi nakakahuli. <laughs> Okay? So, shout out pala sa lahat ng mga family, friends, and relatives natin dyan. Okay? Dyan sa Bacolod. At shout out din pala sa lahat ng mga Pablo at Concepcion family dyan sa Bulacan. Okay, so samahan niyo ko ngayong araw guys. Okay? At shout out pala sa inyong lahat. Sa inyong lahat. Sa lahat ng mga solid happy people natin dyan. Okay? Sa sumusuporta sa atin sa Facebook page natin. At saka dito na rin sa may Jettro TV. Okay. So, shout out po sa inyong lahat at maraming maraming salamat. Okay? So, biyahe muna tayo. Nandito na tayo ngayon guys sa Alkhor. So, from here, siguro mga 10 minutes na lang, andun na tayo sa spot natin. Okay. So, maglulusong tayo ulit.
guys para makahuli lang tayo. Okay. Tara! Guys, andito na po tayo sa ating fishing spot. Alright. So ito. Dito tayo sa fishing spot natin. So doon naman tayo. Hagis tayo. Okay. Ang ganda ngayon kasi low tide. Makakahagis tayo dun hanggang sa gitna. Sana makachamba tayo. Okay. At guys, reminder ko lang po. Okay? Just a simple reminder. Please be responsible guys of your garbage. Okay? So, sana po wag po tayo magkalat dito. Okay? Kung ano man yung mga basura natin, dalhin natin guys. Okay? At saka may mga basurahan din dyan, tapon na lang para at least, ano ba tayo dito? Goods tayo dito. Okay? So, mag-set up na tayo at para makahagis na. Alright. So, ready na po tayo. Okay? Dala na po tayo ng ating stand. Tusukan. Ayan yung rod natin. Okay? So, tara. Punta tayo dun. Yan po ang target natin. Yan ang buya na yan. Okay? So, daan tayo papesto. Daan natin iwan yung cooler natin. Tsaka lakad tayo papunta dun. Okay? Ganda na ngayon ng tubig guys. Hindi na masyado malamig. Start na to ng lusong natin palagi. Okay. Mukhang magandang pangtali to. Ayan. Uy, tibay pa. Oh, may kasama pa. Hehehe. Alright. Yung itong rod natin. At dito natin sa malapit-lapit itusok. Okay. So, hagis tayo guys. Yung target natin, doon tayo makahagis. Doon malapit sa kantil. Okay? Target natin. Oops. Medyo malalim na.
Ang daming mga balo oh. Mamaya mag-casting din tayo. Hindi kaya mag-jigging. Ayan na guys. Alright. Fish on agad tayo. Woo! Yun. Fish on agad tayo guys. Oh, sige. Pana, Jetro. Kailangan dito guys, huwag niyong hayaan yung isda na makatago sa katil. Para hindi siya makawala. Para hindi niya masiksik yung linya natin sa may bato. Okay. Bigat nito ah. Baka siya to guys. Grabe ang bigat. Oh my God. Ang bigat guys. Bigat nito ah. Ano kaya isda to? Ano siya? Ano kaya isda to? Ay putra gigs na yan. <laughs> Puta! Nawaw mali tayo guys. Ang liit na ng isda natin. <laughs> Nakasabit sa bato. <laughs> Lachi Maria. Nawaw mali tayo guys. Ang liit pala ng isda natin. Pero nakasabit sa bato. <laughs> Ayan yung isda natin, oh. Okay, first catch. First catch, isda na may kasamang bato. <laughs> Ew, di po, tsak siya. Tanggalin muna natin una tong bato. Baka maputol yung linya natin. Eh! Magaling, magaling. <laughs> Ito lang yung isda natin guys. Napakaliit. So, hindi lang siya natin i-catch and release kasi uno ng huli natin to. Okay. Eh. Yan. Kung ano mamaya ipang bait and wait lang natin to. May pamahiin na kasi ako guys. Kasi noon, kapag yung first catch ko na maliit, nire-release ko, nako, parang kasunod nun ay kamalasan na. Kaya ito, hindi ko lang siya i-release muna, okay? Pangpain natin to mamaya kung sakali. Ew. Tingnan nga natin to. Ayan na guys.
Yun. Fish on tayo guys. Malaki to. Eh, di putsang ina, nasabit sa kantil. Shit. Oh my God. Sabit sa kantil. Fuck, yan ang sinasabi ko. Sayang. Hayaan mo lang siya natin. Sayang. Malaki sana yun. Lakas niya humatak eh. Baka siyaham naman ba sana yun? O paskar? Wala na, nasabit na sa may bato yung tingga natin. Wala na. Para hindi tayo mag-waste ng oras natin guys. Hilahin na natin to. Kung maputol siya, di putol. Ah, wala na. Putol. Uy! Ayan na guys. Ayan na, ayan na, ayan na. Okay. Ay! Maliit lang to siguro. Fish on tayo guys, fish on. Ayan na siya. Ito man, parang bakuko. Ito man. Ay, parehas pa rin. Pero good size. Okay. Okay, pangalawang huli natin guys. Ayan. Okay, so time check po natin guys is 3:45 na ng hapon. So naka dalawang isda pa lang tayo. Nakadalawang sabit. Sayang yun. At saka dalawang putol ng rig. <laughs> Oh my goodness. Ew!
Okay. Good size, good size. Good size, good size. Sunod-sunod ng kagatan guys. Alright. Ay. Okay. Sunod. Okay. Yun guys. Yun. Fish on ulit. Ay, ang laking bakoko guys. Laking bakoko. Huwag kang gumalaw. Uy, laking bakoko. Alright. Whew. Laking bakoko to. Panalo, panalo. Yun. Okay. So, kasarap ipaksiw to guys. Okay. So, yan pa guys ang mga nahuli natin, no? Yan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Nakawalo na rin tayo. Whew. Yun nga lang. Palakas ng palakas yung hangin. Malamig. Whew. Time check po natin is 5 na ng hapon. 5 o'clock na. So kahit paano guys. Ito, may pang-ulam tayo. Alright. Whew! Tama na to. So naka 9 na piraso tayo. Ipang-paksyon tayo mamaya dun. <laughs> Alright. Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So yung location po ng fishing spot natin, i-pin location ko lang guys at saka i-share dito sa video natin. Okay? So kahit papaano guys, may pang-ulam naman tayo. Okay? Ayan. <laughs> Okay. So, sana po guys, wag po kayong magsawang magsuporta sa channel natin. At saka kasi ito lang po yung isa sa mga mai-share ko talaga sa inyo yung mga fishing spots natin na pinupuntahan. Kasi nga yung corniche natin is na sinarado na. So kahit paano guys, maka-share lang ba ako sa inyo. Okay? So hanggang dito na guys yung video natin para sa araw na to. Doon, malamig na talaga guys. Oh my God. <laughs> Kung hindi lang ang malamig sana, gusto ko pa sana mag-extend eh. Kaya lang malamig yung tubig, malamig pa yung hangin, sakit na sa likod. Okay? So don't forget guys, spread love and always be happy. Dito na magtatapos yung ating 12, 15 hours guys na fishing. <laughs> Okay, bye-bye.